Magandang umaga mga kabikir. Ang i-share ko sa inyo itong uh, Choco bread. Uh, simple lang at napakadaling gawin mga kabikir. Panoorin yung video. Unahin natin sa pagluto ang palaman. Magpakulo tayo ng uh, one half cup sugar, one cup water, one tablespoon cocoa powder, kunting brown food coloring. Magbukod ng one half cup water, one fourth cup cornstarch. Haluin pag kumulo na saka ilagay mga kabikir. Haluin hanggang sa lumapot, hanggang sa ganito na. Pagkatapos uh, palamigin. Ngayon isunod natin ang dough. one and three fourth cup bread flour or first class flour, one teaspoon yeast, one half teaspoon salt, kunting yellow food coloring optional, one half cup water, one tablespoon margarine. Haluin four minutes ko itong uh, mix mga kabikir. Need ko to four minutes. Maglagay lang ng kunting oil sa paghalo para hindi dumikit sa kamay. Uh, pagkatapos kong ma-mix, pinutol ko. Pagkatapos kong maputol, binilog. Pagkatapos pinapaalsa ko ng isang oras bago ko nilagyan ng palaman. So ito mga kabikir, cut lang natin, isang oras na. Ganito lang maglagay ng palaman. I-roll lang, tapos hiwa ng bandang dulo. Ah, pagkatapos sa uh, i-roll. Ah, may long video ito mga kabikir ha. Ah, pagkatapos pinapaalsa ko ng isang oras. Cut lang natin, isang oras na. Ah, pahira ng itlog or gatas bago isalang. Temperature two hundred, bake fifteen to twenty minutes. Ah, naluto ito mga kabikir, twenty minutes. Paghango, mainit pa, pahira ng margarine or butter. Ah, ito na ang finished product ng ating uh, Choco bread mga kabikir. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.